Hi guys! And for today's video, dito nga tayo sa Jollibee ngayon kakain. Taray, naka-LL yarn. Chas. Ito nga kahit mainit at saka malayo-layo din ang nilakad namin, okay lang. Kasi sa Jollibee, bida ang saya. Taray, chas. Ito nga yung in-order ko, isang C1. One piece chicken with rice and drinks. Tapos nag-add din ako ng yum burger. O, diba? Medyo malaki-laki kasi yung bodega ni ate mo. Oy, chas. Ito nga, at ngayon nagmura kasi sila. 95 na lang ang C1 ngayon. Dati 109. 14 pesos din binaba nila ha. Pero hindi ko alam kung ngayon lang to. Tara na nga po kumain! At syempre, meron pa tayong yum burger.